Hi fam! Kumusta? Ito, magluluto na naman tayo ng isang regular, ordinaryong lutuin lang, fam. Pero dito sa amin, hindi ko alam kung bakit ito hindi nila kilala. Very common sa ibang lugar. Pero dito sa atin, dito sa amin parang hindi. Pag sinasabing gagawin namin ganito, sinigang, natatawa sila. Diba? Siguro ganun lang talaga. Hindi pa sila, ano, hindi pa nila nakasanayan yung pagkain nito or ano, lutuin. Lagay na tayo ng oil, fam. Yan. Konting oil lang kasi yung chicken natin is maglalangis yung fam. Kaya dapat konti lang. Ganyan lang. Kung ano lang ang bawang natin. Ayan. Tapos ikot-ikot lang. Tapos ito na, kaspam. Pagsasabay na lang natin yan. Bawang at luya. Ayan, pag nag-brown yan, lagay na natin yung ating main ingredients. Ayan. Nag-isa ulit ako dito, fam. Kaya solo ko na naman yung kusina. Tapos ito, ang camera is magalaw. Dahil hinahawakan ko lang. Yan. Lalagyan na natin yung chicken, fam. Parang ayan. Ito lang naman kami dito sa bahay ngayon, fam. Kasi yung mga kasama namin sa bahay, nasa city, iba yung tatlo, ano, nag-aaral, yung apat. Maglalagay ko ng patis. Yan, patis muna. Tapos ang ating lalagay na pampalasa para ma-absorb ng chicken. So, pag kinagat natin yung chicken, malinamnam. Ayan, tapos ito, vetsin uli. Yan lang ang ating ingredients pa. Nasa, ano siguro to, nasa diskarte kung paano siya. Nasa paraan siguro kung paano siya iluluto. Hindi dahil ang lasa kasi ng food minsan, hindi lang dahil sa ingredients. Kasi kahit masasarap ang ingredients, maraming ingredients, kung hindi rin masarap yung, kung hindi maganda yung, hindi tama yung process, hindi maganda, hindi rin masarap. Eh, yan, itong chicken, gaya nitong chicken. Binabanlawan ko to ng ano, nilalagyan ko to ng suka na may asin. Ay, grabe, muntik nang tumao pa.
Kasi yung madulas-dulas nito, lalo itong commercial na chicken, malansa kahit naluto na. Kaya hindi mo linisan ng maigi. Yan, fam. Antayin natin yan na matuyuan. Hanggang matuyuan na yan, fam. Haluin natin. Kayo, fam, pagka, ano ba, pagka nagsasangkutsa ba kayo ng chicken, tinatakpan nyo? Kasi ako, hindi. Kasi para madali siyang matuyo. Kasi kung tinakpan mo, matagal siyang matuyo, lalabas lahat yung katas ng chicken, magiging dry yung laman. Kaya dapat ganito. Lalo kung mga adobo fam, ganyan, dapat hindi siya tinatakpan muna. Pagka magpalambot na kayo, saka nyo lang takpan. Kasi ito, pinapa-absorb lang natin yung lasa sa laman. So yun, ganun yung technique ko. Hindi ko alam sa iba, fam. Kaya kung meron kayong mas magandang technique, paki-comment na lang sa baba, fam. Para naman matry. Baka mas maganda, mas ano yung technique niyo. Mas masarap ang ano, mas masarap ang labas pa. Yan, habang ano tayo, habang nagpapalambot, nagpapatuyo tayo ng chicken, ito muna, fam, gagawin natin, pansahog natin. So, ito yung sasahog natin sa sinigang nating manok. Pero hindi ko napapakita, fam, kung paano ko i-cut kasi nag-isa nga lang ako dito. Ito, fam, sinong nakaranas ng kumain nito? Yung sa gitna nito to. Parang pinakaubod niya. Malinamnam to, fam, kaya kung kayo, prepare kayo ng ganito, try yung kainin to, ang linamnam, ang sarap. Kahit hilaw. Teka. Ayan na, fam, tumutunog na. Mukhang malapit na, pero kailangan pa natin ipadry natin. Palabasin pa natin ng konti yung oil. Tingnan nyo yung oil ng ano, mantika. Oh. Diba kanina konti lang nilagay natin, fam? Kaya kailangan talaga konting-konti lang yung panggisa kasi parang magmamantika siya. Ayan. Hindi pa natin siya pwedeng sabawan. Mamaya na lang konti. May ano na. Nanuot na ang ano, nanuot na yung lasa niya, yung patis. Ayan, fam, ready na yata to. Ready na. Pwede nyo bawasan tong oil kung ayaw nyo. Ayan. Pwede nang bawasan ng oil. Konti yung pagkalagay sa ilagay niyo. Ayan. Ganyan yung lagay lang natin. Lasang hotel.
Ano tawag dyan? Kalimutan ko na tuloy. Sobrang naman ito. Lagyan natin. Bawasan natin ng mga. Lagyan natin sa loob ng aming yan. Yan. Ilagay natin yung sabaw. Yan. Masarap humigop ng sabaw, lalo pagka umuulan. Tapos may chili, may chili garlic. Wow. Takpan na natin muna. Yan, tama fam. Hindi na natin ito lalamasin ng asin. Kasi yung katas niya na puti, yun yung magpapasarap sa sabaw na sinigang. Yan. Pakuluin lang ng pakuluin ito. Tapos saka natin lalagay yung puso ng saging. Ayan, fam. Kumukulo na. So, lagay na natin itong gulay. Ayan. Tapos, ito fam, pagka atong ano, puso ng saging, hindi naman yan na-overcook. Kaya kahit na maaga mong ilagay, okay lang yan. Pwede mo pa siyang, tapos pakuluin pa natin ng pakuluin. Hindi siya ano, hindi siya na-overcook. Unless yung malambot sobra. Yan. Pero ito, hindi yan madudurog. Yan. Yan. Kayo ba, fam? <clears throat> Nagluluto ba kayo ng ganito? Dito talaga sa lugar namin, nakakapagtaka. Hindi sila ano sa sinigang na chicken. Tinatawanan nila pag sinabi mo, pag tinatanong nila kung anong luto, anong lulutuin mo. Pag sinabi mo sinigang, tatawa sila. <laughs> Diba? Kasi weird para sa kanila. Okay natin. Pumuti na yung sabaw. Yan. Yung puti, ito yung puti niya. Ito yung nagpapasarap talaga sa kanya. Tapos yung oil, hindi mo siya malalasahan. Ayan. Pero pakuluin pa natin ito ha. Konti.
Para siguradong lutong-luto. Tapos saka natin timplahan kung ano pa yung kulang. At yung, syempre, yung pangasim. <clears throat> Ayan, fam. Pwede na siguro ito. Tikman natin. Yummy. Lagyan natin itong pangasim. Dapat hinuhuli natin itong pangasim, fam. Sa akin, ganun yung ginagawa namin. Kasi, yung gulay, halimbawa kung kangkong or kamote or ano, naninigas pagka sinasabay mo yung pang-asim. At least kung luto na, malambot na lahat, hindi na yun, ano, maninigas yung gulay. Sa Ilocano, ang tawag doon, kumter. Yun ang tawag doon. Pagka nilagyan mo agad ng pang-asim. So, ganun yung ginagawa namin, fam. Pero syempre, malay, yung iba, baka meron ibang technique. Or gusto talaga yung ganun medyo malutong-lutong yung gulay. Pwede naman. Pero pagka ganito kasi masarap yung smooth. Yung ano, mas smooth yung laman yung gulay niya. Parang walang ano ngayon ah. Pusang ng ano sa akin ngayon. May stress. Ay, pinakain ko kasi yun bago ako bumaba. Tikman ulit natin. Wow, sarap ng asim niya. Ganito na yung pangasim natin kasi wala eh. Nakalbo na yung <laughs> mga ating mga organic na pangasim, yung sampalok, hindi na yung usong ano, bunga, lumipas na yung bunga, yung dahon na parang wild siniguelas, yung dahon na masarap na pang-asim din, kaso nakalbo. Dahil yata sa ano, kakuha namin tapos ulan, hindi nag, ano, matagal nagpapanibago ng dahon. Nasisira yung dahon niya pagka meron. Ayan. Tapos yung passion fruit, lumipas na rin yung pagbunga. Bihira lang yung bunga, kaya dito na lang tayo sa pang synthetic o kaya Knorr. Knorr sinigang mix. So, yan. Okay na yun, fam. Luto na. Kaya kakain na tayo. Yan. Salamat sa panonood, fam. Sana meron kayong ano, bagong natutunan. Hindi ko lang alam kung meron. <laughs> Kasi ordinary food. Pero malay mo, yung iba hindi naman nakakagawa ng ganito. Di ba? Tsaka yung way ko, malay nyo, may iba yung way nyo. O, try nyo rin yung way namin sa pagluluto. Ganun lang. O, sige, fam, salamat. God bless sa lahat. Thank you. Ingat ang lahat, fam.